Siya guys. Akyat siya guys. Lalagay siya guys ng alcohol kasi bate. Tama. Yan, akyat siya sa bubong nila.
Move lang eh.
What's your name?
Secret.
Eh. <laughs> Stetek.
Galing mo. Hindi ba kayo?
May batang makulit.
Tapos pag nandun ako sa bubong ka lang magpisto.
Hindi, akyat na lang ako dyan.
Wag. Muna ka. Doon ka lang.
Sige guys. Puti ng leg, sana all. Sana all, madlang people. Te, te, ito te, oh. Bayabas. Ay no.
Go.
Eh?
Maya na!
Yeah. Doon ako ah.
Meron ako sa
Ang layo naman. Yabi.
Kita mo na?
Yan. Good. Siya guys, di ko na makita. Ah. Nax, parang umakyat sa bundok. Ah!
So, ayan. Kaya naman pala may tulo eh. Ayan, nakanganga oh. Ah, nakanganga. Ilagyan nga ng Vulcaseal nga nga naman. Ano ba yan? Nilagyan ko siya ng Vulcaseal. Vulcaseal. Ah. Kapala natin. Pinilagyan ng klaseng, natulo pa din. Kaya naman pala, hindi maayos yung pagkalagay ng Vulcaseal sa inugtungan. Ayan. Iba talaga pag yung ikaw ang gagawa kaysa sa ipagawa mo. Hindi, oh, tingnan mo naman ang gawa. Natulo. Lakas pa rin natulo. Hmm. Hmm. Kailangan talaga ako akyat eh. Para maayos ang pagkagawa. Pag hindi ako akyat, wala, ganyan. Palpak na gawa. Ay, naku. Wala kwenta. So, ayan na. Wala na siyang nganga. Di ba kanina nganga? Uh, kasi ang nipis na nilagay. Ayan. Hindi na yan tutulo. Tapos, papahiran ko pa siya ngayon ng glue. Testing natin kung mabilis pa talaga. Patungan ko pa siya ng glue. Nakita, nabili ko to sa online. Masubukan natin kung totoo ba talaga ito mabilis. Patungan ko pa yung nilagyan ko kanina ng Vulcaseal. Glue. Glue natin. Para sure. Sure ball. Kasi yung Vulcaseal pag matagal, nagka-crack na. Ewan ko ito. Tingnan natin kung maayos ba ito. Ayan.
Itong klase na ito, bago lang ito namin pinagawa. Kasi yung alulod nito dati, yung nakabaon ba siya, naka, sa ganyan, nakabaon siya sa pader. Ngayon, pag umulan, naglilik pa rin doon. Sumusupsop yung tubig yan. May tulo pa rin siguro. Ngayon, yung ginawa ko, pinalagyan ko nitong flashing talaga ganito. Wala nang tulo doon. Eh dito pala, kaya pala natulo. Kasi nakanganga yung dintungan. Manipis yung nilagay ng Vulcaseal. Pero namatay na yung nagawa niya. Nagbigti. Kawawa nga eh. Pero, pero maayos naman yung trabaho. Madami lang yung problema. Siguro. Lalagyan ko yan lahat. Dito yung mga ganito, lalagyan ko yan. Hanggang doon sa dulo. So, ayan na guys. Tapos na. Yan, nilagyan ko lahat hanggang doon. Yun. Tapos, ito naman sa kabila. Yan, hanggang doon sa dulo. Ayun. O, diba? Pakita ko na rin sa inyo ang view dito sa aming taas ng bubong. Yan, taas ng bubong namin. Yung, yan ang bubong namin. Papunta doon. Matarik. May mga puno sa creek. Ayan. Dito naman sa kabila. Ayan, ang mga bubong.
Ayan, pagkatapos ko nga ay bumaba na ako.
Mahirap mababa. <laughs> Mahirap mababa. Takot ako madulas.
Madulas? Eh!
Darna!
Thank you guys for watching. Pasensya na kayo sa aking videographer. <laughs> Medyo madaldal.